Si Dayan ang inuna eh.
Ang hirap kasi kahit sino, mahirap maggamot ka ng isang kulam na hindi nyo alam. Ito rin, hindi niya alam din na kulam din ang sakit nito. Ang kulam kasi, mahirap gamutin yan. Kahit na sabihin natin na magaling yung manggagamot, yan.
Mama.
Pero kapag hindi na tiyamban yan, malas.
Punta ka na. Eh di magpamassage ka.
Bihira naniniwala sa kulam.
Ah, nagpahilot ka lang tano katabagbagin.
Oo, massage.
Ayaw na.
Ganito talaga oh. Kaya nga nandito na lang din tayo.
<laughs> Ngayon, gapo pa itundol kay gayam.
Layo-layo.
Hindi rin maalis yung
Nandun pa tayo.
Diyan kasi singwa dyan, misyong.
sakit niya.
Diyan electrician.
Kita man ng mga nan. Kakain na yan.
Kumakain.
Didi.
Galing na yan ah. Galing na bunso chang namin ah.
Didi.
Galing na bunso chang.
<laughs> Ah, di ropa na niya nga napusyawa na diyan man di mata na kina kay kwatatay.
Napungay.
Wen. Tayo na.
Maglalaro uli yan mamaya.
Bro, kay Herman.
Sige Brad, sige, thank you.
Thank you.
May ito ka no.
Ganun na lang yan, no bigat.
Ah.
Walang laman ng tiyan. Tapos nagdigos kay nga duwan niya, maaga niya.
Minom da. Uy!
Sili.
Baka na makadevelop dan.
Ampay mo ta.
Ay!
Simpak pa data Brad. Di simpak pa.
Lugmo na kita ka nakakat.
Ano mo isimpa?
So. <laughs>
Mahirap tagi simpa ti kasta, dakargan.
Yan.
Pero sigurado pati ata tayo manika.
Ang to. Ayan.
Mauna, siya daw muna.
Oh.
Gamutin ko.
Tadya na.
Amo yung tumaranda dyan.
<laughs>
Inam, ano?
Inom nga kutsara.
Ay, tingnan, tatanggal natin yung mata mo.
Agsapa ba nila
Nilakay mo
Tanggal natin yung sa mata mo.
May ano, oh, may dumi.
gabi, umaga.
May dumi oh.
Hawakan mo yung kamay niya, may siksik sa mata niya.
Pagkatapos ng mangan niya. Sige mo ta siguro rabi ka lang.
Tingnan natin. Ito, ayun, oo, may langgam.
Gabi lang. Ng kutsara.
May langgam.
Eh, kaya mo ito, baka magtali dito sa gilid
Ano imuta niya?
Sige, anos lang.
niya yan. Imuta niya rin.
Ngayon na eh. Hanggang tumtumaragas ha. Hiling ko lang.
Ayaw mo.
Para mabilis. Yeah.
Ay!
Di ba Brad?
Di, no, da masaki mo, may talang to, tawagan lang, no, daw nawan, niya.
Tsaka lang.
Maupra kasi yung
Yung sinabi ng manggagamot na una na in and out, ako rin, sasabihin ko rin, in and out, depende sa manggagamot. Yeah. Kung kinatakutan ka o hindi. Yeah. Maraming manggagamot din na
Huwag mong lubatin yan, Bingbong.
Iba, pag siya tao, ilutan na kalaan.
hindi natatakot mga mangkukulam. Kahit anong gawin ng
Massage.
Eh, siya, si bagbagay.
manggagamot niya. Sa amin naman, kahit na hindi kami magaling, pag kinatakutan kami, tanggal.
Pamassage.
Ano niya?
Ilutan na ka.
Kung maniwala kayo.
Ilutan na ka lang yan.
Bukas din, tatanggalin ko rin ang kulam ng misis mo. May kulam kayong dalawa. Ang labas niyan, sumpa yan. Para maniwala kayo.
Taga no daya kuya?
Diyan man, eh, kanya mi mala dyan garita.
Ay, di mo laklan nga yan.
Oh, may o sa ulom.
55 sila Bingbong. Talang pala dyan.
<laughs> Nagkurkursa na kanya na. <laughs>
No ngay paskripan ta ato yan.
Ice cream. <laughs>
Ni ang mata kasi, hindi ko kayang pagalingin yan.
Nasa edad ka na niya.
Eh, kaya na.
Magpasukat ka niya.
Pasukat.
Eyeglass.
<laughs>
Eyeglass kailangan na.
Oh, may salamin kayo.
May kaduang mata.
Kasi kung minsan ang sakit ng ulo kulang sa pagkain. Nagugutom yan.
Parang sakit ng tiyan.
Kulang sa
Oo, sakit ng tiyan.
Pag walang laman.
merienda.
Yeah, bro, Rod.
Buti nga may mga bata-bata dyan.
Oh, sige, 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 sige.
Sige po, ingat po kayo.
Hindi pa namin takapin.
Sige po, ingat.
Wala nang ulam.
Wala na, pauwi natin, wala na rin ulan. Ito mo Jollibee. Ah, Jollibee ikaw? Ah, Jen? Ah, Jollibee ikaw? Ha?
Oo. Tanggal yan.
Suplado?
Oh, nagdapan.
Ikaw na. Ay, nagdalo na ito. Papamassage din.
Toilet na ni Mother.
Kaya nga po.
Magkalat ng lagim.
Doon sa amin, Brad, uso sore eyes.
Oh, so ice dyan sa amin.
Ay, kahit dito.
Kahit saan banda yan, meron.
Kahit saan, marami.
Pag nakashade na, alam na.
Ayan tawag dyan.
<laughs>
Kahit saan yan, may lagim.
May ano na, may virus.
Pag nakashade na sila, alam na des.
May virus na.
Kahit saan banda yan, may lupalop na rin yan.
Sabi ko sa inyo, maliloko na kayo.
May sore eyes na. Kaya gawa ng mga bulkan sumabog.
Nagsusulpong daw. Imbis kayo malaki.
Nasika eh.
Nung last year, wala namang sore eyes. Ngayon talaga, ang dami.
Ako naman hindi na tinablan ng sore eyes, sister, kasi na, sabi nila pag nagka-sore eyes ka, hindi ka na daw, ano.
Hindi ah.
Hindi, tatamaan ka rin yan.
Ano yan lang yan.
Walang laban yan.
Kasi doon sa bahay, ako na lang ang hindi.
Ay, matibay ka.
<laughs>
Hindi, malakas ang immune system mo.
Matibay ka.
Kasi mga anak ko, ano na eh, lahat na.
Hindi merong ganyan. Yung pasyente namin, ano, mag-isa lang siya, yung anak lang nilang mag-isa ang nag-sore eyes, pero sa kanila wala na.
Doon sa amin, inabot na kami lahat doon ng ano eh, sore eyes, kapitbahay namin.
Ikaw na lang. Ikaw na lang ang hindi.
Eh, yung tita ko, tinatawanan ko, hindi ako tatablan kasi may nilalagay siya ng, yung ano, yung ano ba yon?
Ah.
Yung eye mo,
Yung eye drop.
Ay mo.
eye.
Eye mo.
<laughs> Nasubrahan kakalagay niya yun, inanuhan pa rin.
Tablan pa rin.
Tinamaan pa rin ng sore eyes.
Hindi, ganito yan kasi ang sore eyes. Parang kanyan, airborne din yan. Kapag nahawakan mo yung hinawakan ng sore eyes, lilipat yan.
O, ano na. Kaya doon sa school ay nagkalat na yung sore eyes, ano, nagpaano sila na ihap.
Mm. Tsaka ano, pag may sore eyes dyan sa school, eh, wala na, hindi na nila pinapapasok hanggang
Parang lagnat lang din yan.
Kaya nga.
Parang lagnat kasi yung lagnat, ganun din. Pagka nakatabi mo yung linagnat, lalagnatin ka. Pero mayroon din yung lagnat na hindi lilipat. Yung lagnat na kulam. Alam niyo, mayroon yan.
Ako, Brad, nung pagkalibing ni Lola ko, nung pangatlong gabi, nanginginig yung mga kalamnan, yung buong katawan ko. Nagpahilot ako kay mama ko, nandun pa naman siya. Yung langis na nilalangis, inaano ko.
Di ang
Para bang ano, para bang yelo na lumalabas sa paa ko.
tawag doon, sobrang puyat, pagod.
Grabe.
Kumbaga, ang pakiramdam mo, nanlalamig ka, kulang sa tulog, tapos, tawag doon, tapos mayroon ka pang dalaw.
Oo nga, Brad. Nanlalamig. Dalaw, Brad.
Oo.
Katatapos ko lang din.
Yung an-ano na tinatawag natin, an-ano.
Nabati, nabati. Nabati na ano, palaw.
Ito, paghilot ko na to, mawawala na yung kahol-kahol mo. Dahan-dahan.
Matagal na din yan. <laughs>
Hindi, ang kahol kasi, habang kumakahol, ang tagal na matanggal. Kapag walang nanghihilot na ganito, hindi alam ang hihilutin.
Yeah, mayroon din yung ano, mayroon din yung ubo na kulam talaga.
Meron. Sa amin naman, kahit kulam, alam namin patamain kung naghilot kami. Hindi alam, wala.
Ito, Brad, wala naman.
Sa panahon yan.
Sa panahon.
Bigla,
Bigla init, tas, yun nga. Yung singaw ng ano.
kaya ang gawin mo lang dyan, basta paliguan mo lang siya ng maga.
Maraming nagkakasakit.
Kusang aalis yan.
Singaw ng lupa.
Tapos pakainin mo siya ng masasarap. Tignan mo, talo yung kwan.
May pupunta pa man din doon sa bahay, ice cream, ganyan. Ay, sos!
Ayun, maganda yun. Pakainin mo ng pakainin.
Para ano, yung virus eh, patay.
Mawawala, patay.
Sabi naman nila kung hindi lalala.
Yun ang hindi ah, lalabas yun, tapos mawawala na.
Mga malamig. Mga malamig
Ah, ganun ba yun?
Oo, sige, pakainin mo ng pakainin eh.
na kuwan.
Kung nandito lang sana niya ice cream, kakain din ako. <laughs> Sabay ganun ah.
Hindi kasi Brad pumupunta din yun doon kasi eh.
Hindi talaga,
Eh, sabi naman nung ano niya, ay, ubo na nga, pinakain mo pa ng malamig. Eh, gusto niya eh. <laughs>
sige, pakainin mo ng ice cream yan. Paubos mo.
Ubos niya nga, Brad, yung isang baso.
O, di, kulang pa yun. Gawin mo tatlong baso.
Meron pa sa tindahan, may nagtitinda sa tindahan ng ano, Selecta.
Nasakit mother niya. Pero ito talaga yung tinatamaan namin kapag Tumulo rin.
Di sabihin mo sa kanya. Pwede naman.
Hindi na, garlic.
Brad, pwede ba siyang ano kahit na opera siya?
Naku po. Wag kayo matakot. Ang liit siguro ang opera mo. Ako, isang dangkal mahigit. Wala pang isang taon,
Ay, cesarean?
Hindi sister, yung bukol na inalis sa
hinihilot na ako.
Ay, bukol.
kanya.
Ilang taon na?
Eh ano, isaktong ano siya, buntis siya dito, o 3 months niya, inoperahan siya.
Mhm.
Buti nga naisalba nila to.
Ay, isang taon nang mahigit.
Isang taon na din.
Oh, magtihaya kayo man.
Isang taon na mahigit yan.
Ano, Majel? Galing ka na? Wala na, galing na yan. Uy, apir tayo dat.
Apir.
Apir tayo dat. Apir. Apir tayo dat. Apir tayo. Apir tayo nga. Tingnan mo, di, ano yung pawis niya.
Maya.
Uy, yung pawis niya.
Katawa water. Sige.
Uy, naku, hindi ka, huwag ka nang maligo. Sabi kanina pang umaga na, sabi ko, maligo ka.
Kabila.
Yung kadahin niya, ay, naglakam na bomban mo dito.
Tagal kayo man. Pakiramdaman niyo. Kasi mo man, kasi mo man. Ayos. Ayos.